Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan.
Yan, okay na yan.
Kumbaga isang oras na eh.
Isang oras na. Ito ang gandang gamit to, Haring Kristo. Pero pinalibutan siya ng dignum, no?
Dignum niya. Tsaka ito.
Oo, oo. Dinikit siya, no?
Dinikit ko.
Dinikit, oh. Ayan, no? Kung mapapansin nyo mga kantingero, idinikit siya rito, Haring Kristo. Pero yung iba, sabi ng ilan, mas mainam daw to. Kasi iba to, ginagamit to ng mga Mindanao, no? Sa Mindanao, no?
Matibay ito. Talagang malakas yan.
Pati yan. So, malakas talaga to. At kapag ka napaandar mo, oh, yung INRI, oh.
Tsaka yung ano niya, inri. Malakas yung inri niya.
INRI, oh.
Malakas.
Yung oh. Yung NRM, didikit din doon.
Hindi, sa ano ko lang, sa isang tisamento niya.
Ah, sa isang, oh. Oh, depende kasi yan sa ano, eh, sa salansan ng tao, eh.
Tapos sabayan ng susi.
Oh.
Susi niya.
Ito malakas talaga to.
Tsaka baliktaran yan, talikuran yan eh.
Baliktaran yan.
Talikuran kasi yan.
Ayan, oh.
Likod sa harap ang ano niyan, kumbate niya.
Ayan. Ito yung gamit ng mga ano, ng mga sagrados, ng mga
Mga sagrado. Santo Cristo.
Santo Cristo na baliktaran, pero wala siyang krus. So yun, iba-iba. Iba-iba mga gamit niya. Ito maganda rin to.
Mga Batangas to bro. Ito sila Batangas.
Impinitong hangin.
Itong hangin.
Ayan, oh. Isa sa mga impinitong hangin. Oh, di ba? Pero ano. Yung ibang lumantad dito tuturo ko sa impinitong hangin. Ang kamay nila minsan ganyan, pero yung sa kanya isa lang to.
Isa lang. Turo niya.
Turo. Pero yung ibang lumantad nakaganon.
Dalawa.
Para siyang ay hindi, parang nakaganyan, nakaganyan, nakaganyan. Eto, hindi mo alam kung ano tuloy yung tunay. So, depende. Depende sa magtatangan. Hindi ko naman sinasabi na porket iba ang kamay niya, peke na, hindi. Ang walang peke sa ang dasal.
Ang dasal. Ang dasal.
Kapag ang dasal mo'y kumpleto at napababa mo at napaandar ang isang medalyon mo, ibig sabihin niya na tunay. Yan ang magpapatunay sa katauhan mo at ang makakatuklas sa'yo, sarili mo, hindi ibang tao. Tama yun, di ba? Ayan.
Ikaw mismo sa
Ikaw mismo makakatuklas yan.
pananaliksik nga eh, pananaliksik.
Sa pananaliksik mo rin. Di porket sinuot mo, tinangan mo, yun na. Wala akong ganun.
Magdasal. <laughs> Magdasal pa rin.
Magdasal ka muna. Magdasal ka, manalangin ka. Kasi dyan sila papaloob sa'yo eh.
At una sa lahat, yung isip at saka yung puso mo. Yan ang babasahin nila, hindi yung sangkatauhan mo. Yan yun. Yan. Isang oras niya ritong pinapausukan. Tapos yun, may mga iba-iba pala gamit mo, no? Ano original niyan?
Ito, puro Portugis to.
Ah, purong Portugis yan.
Baliktara, ano, talikuran.
Ah, baliktaran. Ito pala yung Portugis na baliktaran.
Cebu naman yan.
Sa Cebu to nakuha. Ang ganda, no?
Ang tinga ng sa Cebu dito.
Balik, kumbaga infinito lang siya, no? No?
Dito wala siyang ano.
Infinitong puro.
Pero isa lang daw ang ano niya.
Tapos, ganun pa rin ang dasal niya, no?
Pero ganun pa rin yun.
So, ito naman yung hindi baliktaran. Infinito at infinita. Lupa at ano. Ayan. Iba-iba.
Ito
Tapos to, bro, ito bro, sa mo naman nilimos to, bro.
Batangas eh.
Ito sa Batangas. Gawang Batangas pala siya.
Ito Alfonso.
Oh.
San Benito.
Yun, oh. Diba? Kung mapapansin nyo mga kantingero, napakainam.
Respeto
Crespi kung may pakpak. Tapos meron din siyang San Miguel. At ang antigo siya, no?
Itong Antigo.
Anong likod nito? Ah, ganun pa rin, ganun pa rin.
Ano pa rin?
Buo lang siya talaga, no?
Apat ang lista yung ano. Kalimutan yung ano. Basta may sa labasan nito.
Tapos isang Diyos, Diyos, Diyos.
Is igusog gamit ni.
Tapos meron ka ritong nakasalansan na ano. Ano to? Pinakasusi niya ba yan?
Ah, yung mga basag ano.
Ayan eh. Yung pinakabasag na LG Alga. Para alga to, yo. No?
Mga ano na yan, susi na yan.
Ah, mga susi niya. Tapos binuo siya sa loob ng isang ano, medalyon na kasama na ang Haring Araw, no? Mga kaantingero, pag ito ang natangat nyo at napaandar nyo, mahusay po ito sa kumbate.
Infinito.
Yuko lahat sa'yo rito. Ayan, no? Binuo niya yung buwan at binuo niya yung araw. Mariagob ba to?
Bago.
Mariagob na agob, di ba?
No.
Tapos, hinawakan niya yung buwan, hinawakan niya yung araw. Tapos, binuo siya ng mga... Ito po lagi tatandaan natin mga antingero. Ito ay ano lang, advice lang din naman, di sa nagmamarunong na po. Sa isang medalyon, hindi ho tayo basta-basta bili ng bili ho. Halimbawa, titignan po natin halimbawa to.
Yung mga
Yung mga letra niya kailangan buo.
oo.
Yung hulma ng hulma, kailangan buo. Huwag ho tayo bili ng bili yung minsan kasi kapag lumilimos ho tayo o tinatawag na may nagbibigay sa inyo. Suriin nyo maigi yung ito, katulad nito, napakalinaw ng ano, ng letra, GD, ba? Tapos yung pinaka ano niya, yung salansan ng letra niya, minsan iba-iba, minsan kulang, minsan iba-iba. So dito, mapapansin mo yung ukit, pinakaukit ng letra, may ano yan, maganda rin yan.
Saka maganda yung pagkaano talaga.
Yan, katulad doon nito, yan. Yung tinuturo ni Junixx, may ganda yan kasi ito buhay eh.
Buhay.
Buhay na to eh.
Buhay.
Buhay na buhay. Ang problema kasi yung iba, pagka bumili, iba-iba yung hindi mabasa yung letra. Una sa lahat. Hindi mabasa yung letra, hindi maganda yung hulma ng mukha ng mga santo, di ba? Yung tinatawag nilang santo, yung mga espiritu na pinapaloob dito. Yun po, yun lang ba, advice ko lang naman ha, hindi sa pagmamarunong. Kailangan pagsusuri kayo ng medalyon, suriin nyo muna yung mga letra kung, ano bang tawag doon? Kung buo, tapos yung hulma niya, yung hulma ng letra, basa lahat.
Buhay. Yung basa Biblia, mga kwan.
Oo. Kailangan ganun. Pati, isa na rin yan, katulad nitong atardar niya, buong buo yung atardar niya. Katulad nito, ng infinitong hinawakan ko kanina. 'Di ba? Ang ganda ng pagkakahulma niya rito. Saan to? Ah, sa Batangas. Sa Batangas talaga, ano rin eh. Talagang wala kang masabi sa mga yari mo. Talagang maganda. Ayan, buong buo. Buong buo yung ano niya.
Pag mapag <laughs> mo yan ah.
Oo, pag napagana mo lahat to, aba, yuko na sa'yo. Tsaka to, mainam to talaga. 'Di ba? Bukas palad to, 'di ba? Bukas palad, tsaka tatlong persona.
Pero persona.
Ah, ganun pala yung ginawa nila para tinawag mo yung espiritu ng tatlo, sabay tumawag ka ng pangkumbate na ano, no, ng mahal na Birhen, no.
Tama nga yung sinabi nila, yung katulad ng San Miguel.
Mm.
Kailangan ang likod niya Santiago de Galicia kasi sila talaga yung kombinasyon silang dalawa eh.
Oo, kasi kombinasyon yan eh. Kombinasyon, oo.
Saka ito, kombinasyon din sila ng
Ito, kinumbinasyon nila sa tatlong espiritu ng tatlong A. Oh, Abitilio, Betemet, di ba? Bellator. Tapos tumawag ka ng Inang Birhen at ang sinag niya pangkumbate, no? Doon mo masusuri talaga kung talab yan.
Meron na pa akong, meron akong isang nakopya ng testamento ng
Hiyaw yan. Oo.
Kristong Pagkabuhay. Iba din yung mga ano doon.
Oh.
Pakita ko sa iyo.
Bigyan mo rin ako nun para mapag-aralan ko rin. Eto, buhay na buhay, buhay na buhay ito.
Buhay na yan. Matagal na yan. Buhay.
Ang ganda ng ano niya, Roma niya. Oh.
Napakainam. Ayan, oh. Buhay na buhay, oh. Pansinin nyo maigi. Oh, di po ba? Iba yung aura niya.
Sa aura. Aura pa lang.
Sa aura pa lang, eh, mapapansin mo na talagang buhay. Madalas itong, alam nyo kung bakit madali itong mabuhay, mga antingero. Mas mainam kasi yung bibili natin pula. Pulang tanso. Katulad ho na ito. Ito kasi pulang-pula, oh. Oh, di po ba?
Pero pag hindi pa yan buhay, lus, ang baga sa ano, putla.
Oh, buhay yung mata niya, yung buhay na buhay, oh.
Buhay yung mata niya.
Aura nyo kung mali po yung pagkakabigkas. Yan, oh. Mga ganito, pula. Madaling mapaandar yan. Ito ba yun? Ito, alam, waksim.
Waksim.
Okay, sa waksim. Ang waksim, sinasabi nilang may kaliwa, may kanan. Depende pa rin yan sa magtatangan.
Hindi sa ano.
Halimbawa ay tinitigal po ka. Oh, pero kanan ka. Tapos ginagawan ka ng masama, pero kanan ka. Pwede mong gamitin ang kaliwa ng waksim. Yun ay tinatawag na depensa mo o tinatawag na baliktigal po sa kanila. Tama ba yon?
Totoo.
Totoo yun. Kasi hindi porket mabait ka, mabait ka. Pakawalan mo rin na dapat mong pakawalan. Para alam din nila kung ano yung taglay mo.
Saka minsan, yun, nagsasabi yun sila na wawaksin mo rin.
Napupuno yan eh.
Wawaksimin mo rin.
Pawaksiwin mo rin yan. Ay, babaliktaran niya bro, no?
Grandisima ng sola.
Binaliktaran niya ng STM.
Oh, kung ang ano niya, alalay niya rin sa meron ka niyan, di ba?
Ah, pang-alalay. Kumbaga, kinumbinasyon siya, no? Baliktaran yung akin, bro.
Makita ko sa'yo yung vlog mo, yung sa Grandisima ng Sola.
Oo.
Sabi mo na delikado rin siyang tangan.
Oh, delikado rin siyang gamitin kasi, oh.
Maganda, kailangan alamin mo rin yung
Kasi kung bakit delikado siyang gamitin, hindi porkit nagamitan mo na siya ng kaliwa, baka mas mapasobra ka ng puro itapon mo, puro pamukol mo, puro kaliwa. Kasi sinasabi nilang may balik yan. Ito, isang hiling mo lang rito ibinibigay.
Oh, tama. Sabi.
Isang hiling mo lang rito binibigay. Depende yan kung anong hihilingin mo. Pero purong, puro kasamaan ang hihilingin mo rito, ibibigay niya, pero may kapalit.
Eh, sabi nga, ingat din sa pag ingat talaga.
Ingat din sa pagtangan, oh.
Kaya minsan ako hindi ako gumagamit ng ano, kailangan sa tama lang, basta sa tama.
Oh, hindi. Pagka hihiling ka, yung nasa tamang hiling. Eh, pero kung hihilingin mo na ganito, ganyan, ganito, ganyan, patay ka dyan.
Iba may kapalit.
Oo, may kapalit na yan. Siyempre, iba na yung tinatawag mo eh. So, yun. Eto, iba naman din to.